Hello! Hello! Magandang, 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 magandang hapon, Luzon, Visayas, and Mindanao. So, welcome, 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 welcome back na naman po muli dito sa aking uh, YouTube channel ng One Time Big Time na kombinasyon. Alright, magandang, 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 magandang hapon mga kaibigan at mga kasweltres at mga taga-subaybay. So meron po tayong uh, pahabol na kombinasyon para sa five P M draw hanggang sa nine P M draw. Okay, sa mga hindi pa po nakaalam ng resulta kanina sa two P M draw, ang resulta po ng two P M draw kanina kay one nine four. Alright, so one nine four ang ating resulta ng two P M draw. Alright, sa mga mahilig po dyan sa ganitong content, kung kayo po ay mahilig tumaya ng three D Swertres Lotto National at gusto po ninyong magkaroon ng pag-asang uh, manalo sa larong three D Swertres Lotto. Alright, so napakasimple lamang po guys ng inyong gagawin. Alright, ang gagawin nyo lamang po guys ay mag-subscribe lamang po kayo dito sa aking channel na ito at pagkatapos po ninyong mag-subscribe, ay syempre no, huwag po ninyong kalimutang i-click yung all notification bell para in case na meron na po akong mga live stream araw-araw or mga upload na video ay magiging uh, palagi po kayong updated. So ano pang hinihintay ninyo Luzon, Visayas, Mindanao? Sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe, mag-subscribe, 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 mag-subscribe. Para sabay-sabay po tayong manalo sa larangan ng three D Swertres Lotto National.
Ayan, so pa-like, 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 pa-like guys, and pakishare itong ating video na ito pang pabuenas at pang paswerte ngayong araw ng Sabado. Uh, July thirteen, twenty twenty-four. So pa-like, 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 pa-like and share guys para mas marami po ang uh, makapanood and mas marami po ang magkaroon ng chance na manalo sa larangan ng three D Swertres Lotto National. Okay, no, sa mga hindi pa po nakapanood ng aking unang live stream kaninang umaga guys, so balikan nyo lamang po yan ha, yung aking uh, ibinigay dyan ng mga one time, big time na kombinasyon sapagkat meron pa po yung pag-asang makalabas ngayon sa nine P M draw at five P M draw. So meron pa po yung pag-asang makalabas ngayon sa five P M draw guys and nine P M draw. So balikan nyo lamang po guys yung ating unang live kaninang umaga. And then sa mga hindi pa po nakapanood na aking unang live kaninang umaga guys, so napakadali lamang po ng inyong gagawin. Pumunta lamang po kayo dito sa aking uh, YouTube channel and then i-click nyo po yung live. So i-click nyo po yung live guys, uh, i-click nyo po yung live guys. So dyan nyo po ninyo makikita yung aking mga upload na mga live stream araw-araw. Ayan, so i-click nyo lamang po yung live sa mga hindi pa po nakapanood ng aking unang live kanina. So pumunta kayo dito sa aking channel, tapos i-click nyo po yung live at dyan po ninyo makikita yung aking mga live stream na upload araw-araw. So okay guys, no, hindi ko na po ito patatagalin pa. Kumuha na po kayo ng inyong ballpen at papel para maisulat na po niyo at mailista itong aking uh, pahabol para po ito sa five P M draw and nine P M draw. And then paalala lamang guys ha, so paalala lamang po, huwag po ninyo kalimutang mag-target rumble po ha, para sigurado po yung ating panalo. Okay, i-ready na po inyong ballpen at papel at isulat, isulat, isulat nyo na po itong aking mga babanggitin na mga one time, big time na kombinasyon bagdukanan. Pahabol para sa five P M draw and nine P M draw. Isulat, isulat, isulat na po ninyo at narito na po. Siyete, dos, dos, zero, zero, cinco, zero, zero, dos, dos, zero, dos. Alright, so yan naman po guys ang ating uh, one time, big time na pahabol bagdukanan para sa five P M draw and hanggang sa nine P M draw. So good luck po sa ating lahat at sana ay sumaatin ang swerte ngayong araw na ito. And don't forget to like and share po guys ha, at pa-like and share po ng ating video na ito para mas marami po ang makapanood and mas marami po ang magkaroon ng chance na manalo sa larangan ng uh, three D Swertres Lotto National. Ayan, so again, ulitin ko pong muli ha sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe sa channel na ito at mahilig po kayo sa ganitong content. At uh, para gusto po niyo magkaroon ng pag-asang manalo sa larong three D Swertres Lotto, so napakasimple lamang po guys ng inyong gagawin. Ang gagawin nyo lamang po ay mag-subscribe lamang po kayo dito sa aking channel na ito at pagkatapos po ninyo mag-subscribe ay huwag po ninyong kalimutang i-click yung all notification bell para in case na meron na po akong mga live stream araw-araw or mga upload na video kagaya nito ay magiging palagi po kayong updated. So ano pang hinihintay ninyo, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Mag-subscribe, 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 mag-subscribe para sabay-sabay po tayong manalo sa larangan ng three D Swertres Lotto National. Okay, so hanggang dito na lang po muna tayo guys, and maraming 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 salamat po ha sa inyong walang sawang pakikinig at panonood dito sa aking uh, YouTube channel. Ako po muli ang inyong lingkod, si One Time Big Time na kombinasyon na magsasabi po sa inyo ng uh, magandang hapon, Pilipinas. And hasta la vista. Thanks for watching. Bye-bye.
Walang late. Naki.